Nagsisimula na ang bagong kabanata ng kasaysayan ng ating mahal na lungsod. Kapit-bisig tayo tungo sa isang Pasig na walang palakasan, walang pananakot. Tungo sa isang lipunan kung saan ang bawat isa ay may pagkakataon na itaas ang antas ng kanyang pamumuhay. Para sa mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat ng Pasigueño. Iba naman, iba na, Pasigueño naman. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang Lungsod Pasig!
Let's go Pasig. Together we can be as one. Let's go Pasig. Forever my most favorite ground. Ang pagtutulungan lagi ang kasama. Ano mang pagsubok yan, lahat makakaya. Let's go Pasig. Kapit bisig lang Pasigueño. Ibang classic dito sa Pasig. Lahat dito ay masigasig, astig, nakakabilib, tindig, may iisang dibdib. Isang buhay na may pag-ibig, makukulay na ang paligid. Mahuhusay sa paghimig, magkakapatid ang turingan, isang tinig. Sa Pasig tulungan ang hilig, mga tinaguri ang makikisig. Mapagkumbaba, masusugid, may pagkakaisa sa puso't isip. Sa musika maraming diamante, lugar ng mga superstar. May patunay sa pag-abante, kapit bisig sa pag-andar. Ang ganda na ng naging kalakaran, iba naman, yeah, iba na Pasigueño naman. Sama-sama tulong-tulong sa pagsulong, sabay sa paghakbang. Kaya halika na, kumapit ka, sabay-sabay sa paglakbay. Let's go Pasig. Together we can be as one. Let's go Pasig. Forever my most favorite ground. Ang pagtutulungan lagi ang kasama. Ano mang pagsubok yan, lahat makakaya. Let's go Pasig. Kapit bisig lang Pasigueño.
Tila ba propesiyang dumating, ang bawat kaganapan ibahin nagpalit ng panahon. Nagsabi nag-iba na nga sa amin, kadapasan suliranin kayang-kaya buwagin ng sama-sama basta waksa ng mga sistemang gumagapo sa kamay at paa sa laping. Nagsilbing pantakip sa bibig at pampiring sa mata. Nagmula sa di kaaya-ayang pagkilala kabanata gigita maduming ilog. Ngayon ang lungsod kong kinalakihan, pag-asa at malaking bilog ng Kaisa nawala na sa mga pangil ng buwaya, nakatakas sa masamang panaginip, pinalapat di pinilit makamit tagumpay sa kanya. Kasaganahan palagi kasakbibi, mananatili na malakas yan ang Pilipino. Kahit ano man ang hamon di maglaon na ahon, babangon sapagkat tayo walang pini. Pili kahit ano man ang pwedeng paraan, makikita mo na magaling kahit saan. Laging kasaling humakot ng karangalan, malabong kurakot sapagkat alam mo naman na yan ang City of Pasig.
Let's go Pasig! Together we can be as one. Let's go Pasig! Forever my most favorite ground. Ang pagtutulungan lagi ang kasama. Ano mang pagsubok yan, lahat makakaya. Let's go Pasig! Kapit bisig lang Pasigueño. Sumayaw, sumigaw, tumalon, talon. Kung ika'y makikisama, simulan ngayon, sapagkat lulubusin na ang lahat ngayon. Dapat laging sigurado anumang desisyon, pero kahit ganon, tuloy pa rin ang saya. Abot-abot sa langit ang ngiti ng bawat isa. Yan ang pagkakaisa, kailangan lang tulungan. Lahat tayo magkakasama at walang iwanan. Lahat ng bagay na to, pwede mo namang makuha. Ang kailangan lang sariling pagkukusa. Lahat sana ng gusto mo ay gusto ko at gusto niya. Dahil dyan lahat tayo magkakasundo. Wala nang dahilan para magkagulo. Yan ang nais ko, yan ang nais mo. Ginagawa ko to gamit ang lapis ko. Tandaan, lahat tayo ay magkakapatid. Kahit di magkadugo, yan ang tanging pahatid. At ating binubuo, pagsasama at batid natin ang pagiging tama at malayo sa patid. Kaya halika na, kumapit ka, sabay-sabay sa paglakbay.
Let's go
Together we can be as one. Let's go Pasig! Forever my most favorite ground. Ang pagtutulungan lagi ang kasama. Ano mang pagsubok yan, lahat makakaya. Let's go Pasig! Kapit bisig lang Pasigueño. Together we can be as one. Let's go Pasig! Let's go Pasig!